Hello kabayan, kumusta? Ako nga pala si Kuya Bruce TV. Isang OFW, simpleng tao pero may pangarap. Sa mga napanghihinaan ng loob dyan, para sa'yo ang video na to. Alam mo na hindi mo ba nare-realize, pero ang layo na ng narating mo. Sobrang dami mo nang pinagdaanan sa buhay. Yung mga panahong minsan may kabiguan at mga tagumpay. The fact na pinagdaanan mo ang lahat ng mga yon all by yourself, that's something to be proud of. Minsan nafe-feel mo na walang improvement or progress yung mga ginagawa mo. Pero kahit gaano pa man kabagal or kabilis yung mga progress na yon, ang mahalaga ay umuusad tayo. Ginawa ko tong video na to na para lamang maiabot sa'yo at maging inspirasyon mo. At higit sa lahat maging paalala na you are doing a great job sa mga ginagawa mo ngayon. At sobrang proud ako sa'yo. Naniniwala ako na balang araw, lahat ng mga pagsisikap na ginagawa mo ngayon at lahat din ng mga kabiguan na nararanasan mo ngayon ay magbubunga din yan. Maniwala ka lang at it will be all be worth it. Tumingin ka lang ng mga tala sa langit. Isipin mo na isa ka sa mga yon. Mahina man ang pagniningning nito, tandaan mo na balang araw isa ka sa mga tala na yon sa langit na kumikinang. Na minsan, tinanaw mo lang noon. Magiging okay din ang lahat para sa'yo. Ingat ka palagi.